Ayan, nagkakain sila ng mangga ha. Oh. Lugi yung dalawa sa mangga. <laughs>
Hindi mo na nakain ganito. Gusto na yung kalabaw.
Kalabaw? <laughs> Yung baka hindi.
Kami ano, kambing lang.
<laughs> Ay, susunduin ko na yung dalawa. Gabi na. Sakto yung dating ko doon. Yan, magandang gabi po. At ang bilis pong gumabi oh. Palibasa po, may ismag pa siguro yan. Naulan pa. At susunduin po natin si Russell, si Maylin yan. At sakto ko po yung dating doon para dire-diretso na ho ako. Kasi pagka yung maaga, i-standby pa ho ako ng matagal doon sa mga gilid-gilid lang doon. Kaya gusto ko yung diretsuhan na na-pick up sa kanila. Ayan, at susunduin ko na nga ulit ito. Sunduin ko na itong dalawa ulit at kamustahin natin ulit sila. Ayan, tara po at samahan niyo ako. Ayan, naglalabasan na po. Ayan, sakto yung dating ko, naglalabasan. Oh.
Tatay, good evening.
Good evening!
Tatay. Oh!
Sara, sara. Ayan na po yung dalawa. Narito na po yung ano, dalawa. Oh, kamusta naman ang pasok ninyo?
Okay lang po.
Okay naman po.
Ha? Wow, nakasalamin sila oh.
Okay po, okay lang. Nag-report po kami kanina.
Nag-report? Oh, kamusta yung report?
Okay na.
Okay lang.
Ha?
<laughs> Okay lang.
Ayan.
Okay lang po.
Ano ang pinag-usapan doon ninyo?
Ano po,
Ano po?
Ha?
palit.
Paleolithic.
Nag-usap.
Sinaysay po namin yun. Tapos may...
Oh, kasi nakita ko may nano si nanay eh. Tinuruan ata kayo eh.
Opo.
Nakuha ba ninyo yung ano ni nanay?
Opo.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Wow. <laughs> Ayos pala.
Kami po dalawa ni Maylin yung nagre-report.
Oh.
Nag-ano po, nagpa-price po kami kasi kapag ano, wala namang tumataas pagtatanong ka. Kaya nagpa-price kami. Tapos daming kamay, naggugulo kami, tawanan kami dun sa harapan kasi
Ng biscuit.
Oh.
maraming kamay. Ako, Maylin, ako, ganyan sila.
<laughs>
Pinipili ko lang yung mga ano.
Masaya po kanina.
Wow, ang saya pala ninyo ah. Ayan, ang gaganda ho nila oh.
Yeah.
Eh, nakasalamin sila eh. Oh, ayan pa oh, si Russell oh.
Mhm.
Ano, kamusta yung ano sa salamin?
Okay.
Hindi na masakit sa mata?
Hindi po.
Ano yan, tinatanggal ninyo pag nasa school kayo?
Minsan.
Minsan po pag naano kami, nayoko po kami.
Gamit din ninyo? Ah, nayoko? Pag nayoko kayo?
Doon po.
Parang ngayon lang kayo masaya ngayong sundo ko na ito ah. Minsan lagi parang kayong pagod ah.
Dati pa lang po eh.
Ha?
Kahapon po pagod kami kasi whole day po.
Pagod po kasi pag holiday.
Wala akong sound eh. Mag-sound ako sa inyo.
Yeah.
Pwede?
<laughs>
<laughs> Ayan. O, tara na.
Amanakan mo ubiya, magbobayo. Amanakan mo ubiya, manama. Amanakan mo ubiya, baisiyan manama. Salamat to, umul na warog tamanan. Susikoy kauro, kaulog ng simbon. Susikoy kauro, kaulog ng dayrayon. Susikoy ka, migbuo ng talangon. Sikoy kuro kag pamatayan ko.
Wow, galing talaga kumanta nila. Hihi, palakpakan. Ano sa Tagalog yung kanta ninyo na yan?
Hindi ko pa alam.
Pang Diyos po.
Ha?
Pang-Diyos po yan lahat ng kanta po namin, mga pang-Diyos.
Ah. Oo nga, ibig sabihin ko, ano ibig sabihin ko, ano yung pamagat mo sa Tagalog?
Ano po, amanakan mo, Pia, napakaganda mo.
Amanakan mo upiya.
Napakaganda mo.
Is ama, ang Diyos ay ano,
Amanakan, ang Diyos ay maganda, ganyan. O Pia is maganda.
Ah,
maganda ang ano,
Maupia. Ano ba yung maupia?
Maganda.
Maganda. Eh, yung pangit.
Maro.
ano yung mas maano po maasahan ng ano yung kopya o maganda.
Maruot. Ah, okay.
Ano, maasahan o maganda o basta po tulad ng magandang ugali na ano.
Ano yun? Sis kanta na,
May kakantahin pa kayo?
opo.
O, ano pa?
Ikaw na mag-isip.
Okay, kanta.
Yang sikoy ko kanigi.
Si Koy ko kami. <laughs> Ay, daw muna, 1, 2, 3, go. Si Koy ko kami mo. Tolangin. Si Koy ko kami mo. To bituan. Si Koy ko kami mo. To aliw ay bulan. Isa muna, 1, 2.
Kalimutan ko.
Isa pa, one more. 1, 2, 3, go. Si Koy ko kami mo. Tolangin. Si Koy ko kami mo. Tomobituan. Si Koy ko kami mo. To aloy bulan. Manama.
Kalimutan pa.
Ayaw nga. Si Koy ko.
Sikoy ko kan.
Ay, isa mo na. One more. Two, same lang.
<laughs> Ala, ulit, ulit, tatay, ulit na naman.
1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go.
Si Koy ko kami mo. Tolangin. Si Koy ko kami mo. Tomobituan. Si Koy ko kami mo. To aloy bulan. Si Koy ko kami mo. To kalibutan. Manama mabanto ka. Warok pa kailing koy ka. Manama ko'y ninuan ka. Susiko'y kura nagsimbahan ko. Ayun lang. Wow!
Wow, palakpakan. Ang lakas ng sound. Yan o, ang gagaling po nilang kumanta oh.
Ano ay?
Mm.
Ano daw?
Sum sum ayan.
So, ayun. Ano kayo sunod? Ano kayo? Ano? Ogong koran ko kalangon No more.
No ma.
Ah!
<laughs> Hindi ko na alam. <laughs> Ano yun?
Di ko alam. Kinanta ko lang yun na isip ko. Di ko na.
Ano yun? Honduras?
Ano nga yun? Yung chorus nun?
Ano? Bisan pa na naman og bagyo kawoy. Ah, ano ba ga?
Ah, yan. Hindi yun. Hindi ako pusong maisip. Kung ano,
Pitawan o kaula-ulano to alungan.
dog, English kan.
Konudog sumsumanana si kadi galawan do.
Kita.
Pigimot magbabayo, dua pusong isip.
Dua woy.
Nalino ko buwan na si kadi otoro.
Kono dog.
Pigimot magbabayo, dua pusong isip.
Dua woy isi. Kono dog sum-sum.
<laughs> Katatalman ni balik ka.
Hindi nga iyan. Bakit?
Nukot lalo rin papangindis sa linupo.
Oh, pahinga. Pahinga na muna kayo.
Di ba?
Ayan na po.
Tapos nga po kanina eh.
Ayan. Ng Diyos. Ng Diyos. Ayan. Ayan.
May ganito po kami.
Oh, okay. Kamusta yung report?
Naayos naman po.
Kumusta report nyo? Ha?
Naayos.
Na-deliver mo naman ng ayos.
Apo.
Magaling mag-deliver ng report yan eh.
Nag-ano, doon pa kami sa katapos sabay mga class na, ang galing nyo! Eh, ganyan.
<laughs> Pati ikaw kasali?
<laughs>
Apo.
Yung estudyante at saka yung teacher.
Apo.
Oh, si Maylin ang teacher, si...
Kami lang po dalawa.
Kayo na lang dalawa ang mag-report.
Apo.
Ah, akala ko ibang group si Maylin, kala ko tapos ka na.
Magka-group po kami.
Ah, magka-group din kayo. Eh di maganda.
Sa ano po?
Sa AP. Ano sabi ng teacher?
Ano po?
Oh.
Hindi na po i-discuss yung ano namin kasi na
Hindi na na-discuss na sila. Discuss din ni Teacher Mylene.
opo.
Ang galing pala ni Maylin eh.
<laughs> At saka ni Teacher Russell. <laughs>
Wow!
Oh, pwede na pala kayo mag-teacher. Kaya na lang magturo doon sa aking klase.
Ay, ito po yung dalawa, oh.
Congrats.
Oh, congrats daw, oh.
Yay!
Yeah! Oo nga naman, congrats nga naman sa inyo.
Tawa sa si Leah.
Thank you.
Oh.
Sabi
Bakit nahihiya na kayo ngayon?
mo, congratulations.
Palibasa, hindi na niyo nakakasama yung dalawa. Oh, yan, ha.
Maganda pala na pag may pa, ano ka eh.
May.
Pa-prize ka. Ang daming nag-ano, tataas ng kamay. Nagugulo ako saan niyo pipiliin ko.
Oh.
Ah, Nakita ko yung chocolate, yung Choco Mucho. Sabi ko, may ano yon, may para ano, para yung mga sasagot may prize, diba?
Ayun ko na.
Oh, diba? Ang galing ng motivation mo, Maylin. Oh, nagamit mo yung picture.
Opo.
O, kasi nagmamadali.
Tinatawanan nila eh. <laughs> Pag nakita nila yung taong nakahubad. <laughs>
Sino?
Taong ano yon, hindi naman kita yung ano, basta yung katawan lang.
Kanina tawa ng tawa yung ano.
Yun naman ay ano, picture. Kaso nga nagmamadali na tayo kanina.
Ano nakaubad?
Hindi, taong ano yon, yung sinaunang tao, mga taong bato.
Sinaunang tao. Bato pa lang yung mga ginagamit nila.
So, hindi na nagklase si teacher. Oh, ayun na. Uy, bakit? Ay, ano na naman talaga yun? <laughs>
Chocomacho. <laughs>
Oh, sabi mo kay teacher, ganun dapat para yung mga bata, mamumotivate silang
Choco macho.
Di ba ano na apat yung
Hindi ako marunong.
magsagot.
binigay mong Chocomocho?
Pero
Oh, may incentive sila.
Tapos binigay ko kay ma'am yung isa. Kasi tatlo lang po yung tanong eh.
Kaya sabi pa ni Mylene, may pa-price po kami isang
<laughs> Ma'am, sa'yo na po ito ma'am, na sobra.
Hindi ba madilim?
sako. <laughs> Isang sako mo, check.
Hindi.
Sabi ko,
Sa
Isa lang.
kung sino yung...
susunod pala, yung mga ballpen na iba kasi marami naman yan.
Sabi ko, kung sino yung makakasagot, sabi ko, bibigyan ko ng isang sakong Chocomocho.
Kasi plan, oo.
Tawanan sila.
Sako ka!
Tawanan sila. Okay.
Isa lang naman yun eh.
Tapos tinawag ko sa lalaki si ano, si Paulo.
Paolo.
Tapos sabi ko, ay ito Paulo, tama naman yung
Bye. Wala naman si Paolo.
Choco macho.
sagot niya.
Sagot si Paolo.
Ade sabi ko, ito na.
Ako.
Bigyan na kitang isang sakong Chocomocho.
Naku, edi agawan sila sa chalk.
Tawanan sila. Opo, sabi, ah, ganyan.
Marami
Oh, yung iba.
Parang lahat nagtataas eh.
naman eh.
Gusto nila.
Oo.
Ay, Chris!
Susunod, pagtuturuin ka na ng teacher mo.
Tapos nung
<laughs>
Choco macho!
tapos na, Lo, si Marlene, hindi ako pinili.
Chocolate yung may ano.
Kanina pa ako taas ng taas.
Oo.
Katatlo ko tinaas
Pero pag
Bili ako bukas,
yung kamay ko.
teacher, pero pag ano, ang nag-iingay kayo, pag may teacher, oh.
makikita mo. Oo, kinakain mo na nga yun eh.
Hindi sila naingay.
Lo, nakain mo na yun dati eh.
Oh, hindi sila nag-ingay kanina.
Opo,
Ay
Kinakain na natin
nagtataas.
kasi may ano sila, may prize pag sumagot.
yun eh. Chocolate yun, tapos may puti yun eh.
<laughs> Oh, di ba ganyan?
Diba?
Di ba ganyan ako sa inyo nung pag may sasagot, lagi may prize.
Hindi kasi nakakain nun. Nakakain kasi natin yun eh. <laughs> Ay, hindi niya alam.
Ayan, hindi na sila nagkakasama-sama ngayon eh. Pagka ganito na lang pong gabi sila nagkakasama-sama.
Kami. Ano lang yan, sasabay, sabihin mo sasabay din kami.
Ayan po at masaya-masaya po yung Cuatro Marias.
Kung ano kamo yung kailangan kami ano, tutulong.
Ayan, masaya-masaya po yung Cuatro Marias.
Sali kayo doon sa mga activities. Oo, yan basta maganda talaga. Magaling naman tong dalawa nagpa-participate.
Tuloy lang ninyo yun.
Okay, sure na to. Choco macho na to.
Ha?
Opo.
Ano naman yun, kasi pagdating naman talaga nila sa school, okay, maingay dalawa, nya nya nya.
Choco, ano macho pa?
Hindi pupunta ko pa naman yung dalawa, oh.
Chokoy.
Ay,
Oy.
Chokoy.
silang dalawa ni. Okay, kanina si Sinea din may practice eh. Kaya lang ito nasa Robinson ang practice.
Tanggal.
Ayan.
Itong dalawa magkaswabe po ngayon.
Naman.
Swabe.
Tapos ito naman dalawa, magkasabi din itong dalawa.
Teka, teka.
Ayan po at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at ingat po lagi tayo saan po tayo naroon. God bless po.
Hindi maganda yung ano.
Ano sabi niyo sa school kanina?
Masayang masaya po kami dun sa school kanina.
Masaya po.
Bakit?
<laughs> Inano po kami, pinalakpakan po kami.
Ah, nag-report daw.
Wow, pinalakpakan kayo, May?
<laughs>
Oh, ayan si May.
Bakit maganda ba yung report niya?
Oh. Tingin mo na, May, dito. Pamaya mo ng cellphone.
Ay, Maylene, sabi mo.
Ano?
Ay, ang dami-daming sumagot.
Ano sabi mo?
Ang dami pong sumagot doon sa ano, kasi nagpa-press pa kami.
Sa mga tanong po namin, sa mga report po namin.
Wow.
Ah, gusto pala nila may pa-prize.
Opo, mabilis po sila magsagot.
Siyempre.
Masaya daw sila kanina eh.
Kahit walang prize, maano din, meron din sasagot.
Ah, masaya.
Masaya pala sila kana Russell kanina, yan.
Kami kayo na lang ang magturo.
Oh, yan oh. Basta pagbutihin lang lagi niyo yung pag-aaral ninyo at para malayo yung mararating ninyo niyan.
Dapat magdala, sa susunod, ay di ba may maganda.
May isa eh, kinakausap pa eh.
Sure niyo yung mga ballpen nyo.
Buha mo na yung cellphone. Huy!
Naghanap ako ng picture.
Di pa nga tapos eh. O sige, ano yan?
Nag-aano sila, nag-edit. Oy, ba maghugas muna kayo.
O yan. Ano yung sasabi nyo kanina?
At ako ay maglalaba muna.
Ah, wala na. Ano yung sasabi nyo kanina?
Masaya po kami kanina nag-report.
Oh. Kaya nga, pagbutihin ninyo yung pag-aaral ninyo para ano tawag to? Ano tawag doon? Mapalawak pa, ano yan? Ha?
Ha?
Pagbutihin ka ako yung pag-aaral nila.
Medyo po kinabahan kanina.
Bakit ka kinabahan?
Pero yung nakabasa na po ako, tapos naka-explain, opo, naka-explain kung ano.
Explain ka. Laksan, laksan magsalita ba?
Nag-ano na po, hindi na po ako kinabahan. <laughs> Naalis na po.
Ah.
<laughs> Yung nagtitape pa po kami, nagaganon pa ako. <laughs> Buti pa si Maylin hindi kinabahan.
Hindi, yung mga klase ninyo, tuwan-tuwa rin sa inyo.
Opo, lalo na po yung nakita nila, yung nakahubad yung picture namin.
Masaya kayo.
<laughs>
Tapos di ba nanay yung namin yung ano, pataas. Sabi niya, tapos nung inanon binaba, wow, galing!
Sabi nila.
<laughs> Natakpan yung picture, opo.
Ah, yung sabi ko, huwag niyo munang ipapakita.
Sabi, bakit? Bakit ganyan? Pwede naman hindi. Sabi niyo, sabi ko, may ano po kami, may plano rin kami.
Siyempre, hindi na.
Sabi ko, tapos, ayan, inano namin, tapos bago no.
Style kamo namin iyon, strategy namin iyon kung paano mag-report.
Opo.
O, diba?
Sabi niya, ba't ganyan? Sabi ni Russell, ganyan, ganyanin namin, okay lang yan. <laughs> Ganyan sa amin eh. Charot.
<laughs> Kasi tinuruan ko sila kanina, yung pagre-report, sabi ko, huwag muna nilang ano,
<laughs> Ay, <laughs>
Tinuruan po kasi kami ni Nanay.
syempre yung picture muna, pinaka-motivation nyo yun. Para yung mga kaklase nyo, magkaroon ng interest doon sa report. Kasi yung iba, pag nagre-report, hindi nakikinig.
Dapat
Sa inyo, nakikinig kanina.
Opo, tapos maraming nagsagot.
makuha niyo yung attention.
<laughs> Pero basta parang lahat na tumaas ng kamay kasi gusto nila yung
<laughs>
Gusto nila sumagot kasi may pa-premyo kayo.
premyo namin. <laughs>
Sa susunod, oh, susunod yung report, mas,
Tapos nung tapos na si Moyle, hindi ako tinawag.
sa
Sabi.
Oh, yan, ang dami pa
susunod, mas, eh
Sabi,
nag-re-react ha.
kasi yung,
susunod na lang.
Dahil hindi nyo tinawag.
hindi kasi yung oras nyo din, 45 minutes lang kasi ang,
Sabi ni Galia na ano si Galia, sabi ni Galia, ba't hindi ako tinawag niya?
Oh, ayan, oh, ang dami pa nag-ano, hindi daw sila tinawag.
hindi kasi nga, ang subject na yan, ang subject, per subject kasi, 45 minutes lang.
<laughs>
Eh kung may mag, ano, may magre-report pa, 45 minutes.
Opo. Dalawa lang po namin kanina naka, ano,
Ako nga, katatapasok ko lang sa room eh. Ayan na uli yung kapalitan mo eh.
La, nanay, pag second reading or second quarter?
Ah.
individual.
Ah.
Second quarter o second?
Individual.
O, second quarter, ano, individual na.
Second na.
O,
Individual na kami.
Individual,
Ayan.
kaya-kaya nyo eh.
opo. Kaya
Kayang-kaya nila yan.
Individual.
Kayang-kaya nyo yan, individual.
Pag-igihin ninyo yan.
Nakaya nyo nga kanina, eh di lalo na at least may experience na kayo.
Kaya nga po eh, sa ano first quarter po, dapat
O, galing ang estudyante ni Russell kanina. Magaling din yung teacher mo kanina, Russell.
Oo. Oo.
po may ano,
<laughs>
O, yun. Ganon dapat. Dapat lagi kayong ano,
Hindi naman para pati, tsaka kanina napansin ko hindi sila pagod.
clear.
Minsan yan na pagka sinusundo ko doon pagod, di kanina hindi.
Pag ano lang po kami, whole day.
Eh, ganon talaga pag marami.
Kumanta pa yung mga yan kanina sa akin, yun ang sound ko.
<laughs>
Ah. <laughs> Tawa si Nea.
Nakatawa, wala kita na.
<laughs> Kumanta kasi wala akong naintindihan. <laughs> Wala akong naintindihan sa kanta.
kami lang nakakaintindi sa
Ay, si Net. Kamusta, Net?
Okay lang po.
Oo, okay lang yung si Net eh.